Anong pinakabonggang kanta ni Mariah na alam mo?
Ano? Himala. Gusto niyo.
Himala!
Kailan pa kinanta ni Mariah Carey ang Himala? Eh, Tagalog yan.
May kinanta po siya noon.
Na Himala?
Opo. Himala.
O sige, paano yung Himala ni Mariah Carey?
I'm gonna take a little time. Himala! Tells me the heartache and pain. Himala.
In fairness kay Mariah, nakakapag-Tagalog. May iba pa ba siyang ano, dialekto sa Pilipinas na kaya niya?
Para sa mga Bisaya. Ayan, may mga Bisaya.
May kinanta siya para sa mga Bisaya.
Ano?
Nag-concert siya sa Davao.
Oh, talaga?
Oh, pasekreto lang.
Ah, private concert.
Diyos ko, hindi namin alam yan, ha?
Yeah, private concert.
So, anong pinerform niya sa Davao?
Kumanta siya yung para sa mga taga Davao. Tuwang-tuwa nga yung mga taga Davao.
Oh, ano yun? Ano kinanta niya para sa mga taga Davao?
Yung ano yung Lahing Bisaya. Here in Davao.